So yan guys, welcome again to my channel. So ngayon nakikita nyo yan, New Year na. Meron na tayong iba't ibang prutas. Ang sabi natin na nine hundred fifty, nandun lang po sa Quiapo ang mura. Magkano lang to?
Only one twenty lang yan.
one hundred twenty-five. Ito parang thirty-five.
fifty.
Ayan, ay fifty.
Mga fifty, fifty, fifty.
Ito, fifty. Oh, kasi five hundred lang lahat ng mga prutas.
Seedless.
May apple pa, may lemon pa na apat, meron pa siyang <laughs> ganito, may bilog, ba't ang liit? Tapos ito, <laughs> pineapple. Oh, ayan, five hundred lahat yan. Meron pa tayong spinach at marami pang, kaya doon na lang talaga bumili. Pero hindi yan ang gagawin natin ngayon. Ngayon ay gagawa tayo ng soft moist lemon blueberry yogurt cake. So may yogurt tayo, may lemon tayo.
Paso.
So, ayun na nga guys, ito yung ating original recipe ng soft moist blueberry yogurt cake. So, ayan, single recipe yan. So, ano nga ba ang mga dahilan bakit naging failed or nag-failed ang ating cake? Nakuha ko po ito sa isang YouTube, credit to the owner. Pero kung makikita nyo dito, ang ginamit ko ay six whole eggs. Ayan. Pero ang nakalagay dun sa recipe ay three lang. So, ayan, number one na dapat wag nyong gagawin kung kayo ay magte-test ng bagong recipe. Ito ay batay sa aking experience talaga. Sundin nyo in toto or so kung ano talagang sinasabi sa recipe ay sundin nyo, wag nyo munang i-double. Yan ang number one na kamalian ng lola nyo. Dinouble ko agad kasi gusto ko makagawa ng marami. So, ayun, isa yun sa dahilan ng pag-failed ng aking cake. So, ayan guys, lesson learned. Kailangan pag hindi pa tayo sigurado sa ating mga recipe gagawin ay mag-start muna tayo talaga sa konti muna para at least mag-failed man ay hindi masakit sa bulsa. So, dito gumamit na ako ng two lemon zest, which is tama ang nakalagay sa recipe. Hindi ko siya naisip na dinouble ko siya. Di dapat four na. O, di ba? Another mistake. So, ayan. Bago ko talaga ito in-upload, eh, tinignan ko kung saan ba ako nagkamali. Kasi sabi ko, bakit ako nagkamali? O, di ba? <laughs> Ang pagsisisi talaga ay sa huli. So, ayan, two lemon zest lang ang ginamit ko. Ayan, which is double, kaya dapat magiging four. At ayan na nga, sa bawat lemon, i-squeeze natin para makuha natin ang juice. Ayan, sa original recipe, ang sabi doon is one-third cup of lemon juice. Eh, dinouble ko nga. Diba? Tapos one-third lang ang nilagay ko. So, dapat dalawang one-third. Ay, naku po. Do. Talaga naman po. Sinong hindi magfe-fail? Hindi ko sinunod ng tama. <laughs> Kahit sana dinouble ko, dapat sinunod ko. O, diba? One cup lemon juice lang yan. So, dapat dalawang one-third yan. I mean, one-third lemon. Yan. So, ayan, hinalo ko na. So, dyan pa lang talagang magfe-fail na ang ating cake. So, titignan natin sa mga susunod pa. At ito nga, ito pa, another failure. O, diba? Gumamit ako ng yogurt. So, syempre, hindi natin susundin kung anong ginamit sa original recipe. Syempre, gagawa tayo dahil nandito tayo sa Pilipinas. So, kung anong available, gumamit ako dito na dapat bawat sa, sa recipe talaga is eight lang. Since double nga, dapat sixteen, which is kinonvert natin sa grams is nasa two hundred plus. At itong ginamit ko ay wala pa yata yan sa <laughs> two hundred. So, si-, ibig sabihin talagang magfe-failed na. So, dito naman sa butter, one cup. Okay, tama ito kasi one fifteen, ginawa ko na lang ng one cup. So, tama tayo dito. So, tama kasi na-double natin. Okay. Doon kasi sa yogurt, inisip ko na na isang ganon na pouch tapos dalawa, which is wrong. Hindi, dapat kinukuha pa rin natin ang, ang sukat. Ayan. So, kailangan talaga, kung hindi man gumamit kayo ng weighing scale, ang cups ay dapat talagang tama ang sukat. Yan. Para sa mga first time na gagawing recipe, kailangan talaga in toto or talagang detailed by detailed. Ayun. So, ayan nga, nahalo na natin. Siyempre, four cups ang ginamit ko dito dahil sa original is two cups. So, tama na naman ang lola mo. Tapos, meron ng two teaspoon of baking powder. So, dinouble natin. So, tama tayo dito sa mga, uh, dry ingredients natin. So, naglagay lang nga ako ng one teaspoon kasi half teaspoon lang namang na vanilla.
or two teaspoon na vanilla ang dapat sa double recipe. So, if mapapansin nyo, medyo malapot ang ating butter. Nahirapan nga ako dyang haluin yan actually. Kasi nga medyo malapot at mabigat siyang haluin. And then ito na, ang blueberry na ginamit ko dyan ay yung sa can. So hindi talaga yung original na pinakita sa recipe na yun talagang fruits talaga siya na hindi in can. So isang, isang pagkakamali na. Pero pwede natin ito syempreng i-modify kasi mahir-, mas mahal kasi yung blueberry na gano'n na fruits. Imagine, nakita ko sa inyo seven hundred fifty. Eh yan, mas mura yan. Magkano na isang can. So yun ang ginamit ko. Pero marami tayong failed na ingredients na ginawa. Kaya ayan. So eto na. Dito ko nga ilalagay sa baking pan. So nga, talagang nag-iisip kasi ako ng yan, tatlo ngang baking pan para kako maipamigay ko. So ayan na nga. So ginawa ko, inano ko lang ng butter. So okay naman yan. Tama yan. Walang, walang problema <laughs> dyan. Diba? Walang problema. So tama yan. So dito na sa butter tayo kasi unang-una nagkamali tayo sa, sa amount ng lemon juice. Yes. Sa ala-, amount ng yogurt. So ayan. Doon tayo nagkamali. Kaya ngayon ang nangyari is yun, masyadong malapot at hindi umalsa ang ating cake. Pero ang procedure is ganun naman talaga. Kaya nga lang, pag ang talagang hindi mo sinunod ng tama ang recipe sa cake, ayan, magfi-fail ka talaga. So, this is my first time. So, nag-iisip ako na makukuha ko naman siya kasi nga kung i-, titingnan nyo is very simple, pero may mga na-neglect akong ingredients. So, sa pag-bake naman, ayan, preheated dapat yan. Preheat ko yan, three fifty. And then, fifty to sixty minutes. O, nagdagdag ako ng konting minuto lang dahil tatlong piraso siya. Pero yun, at saka chinek ko din siya ng toothpick and lumabas nga, naluto na siya. Ayan. So, wala tayong question doon. So, yun ang masasabi ko sa inyo, ha. Pag bagong recipe, sundin nyo talaga ng mabuti ang recipe. Huwag na huwag kayong magdo-double agad-agad na katulad ng ginawa ng lola nyo. Huwag nyo akong tutularan. So, pinakita ko sa inyo itong cake failed natin para maging lesson sa atin. Look at that. So, para siyang bato, diba? Matigas. Kasi kulang sa wet ingredients. O, di ba? Ayun na, muo-muo siya. So, yun lang guys. Thank you so much sa pag-watch nyo. Happy New Year! Bye-bye and see you again soon. Bye!